Magandang araw sa inyo guys, welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa katatapos lang na laban ng uh, Pacers at Milwaukee Bucks. Okay, para to sa first round playoffs sa East Division naman. So game six kanina, uh, nanalo yung uh, Pacers uh, kontra sa Bucks sa score na one hundred twenty-two ninety-eight. Okay, so natapos yung series guys, four to two pabor sa Indiana Pacers. So tinambakan nila yung Bucks sa home court nila uh, dito sa game six. And simula pala ng game talaga, dinomina na ng Pacers yung laro. Sila na yung may hawak ng lamang at hindi na nila binitawan to hanggang sa dulo. Okay, so naglaro nga pala dito sa game six si Damian Lillard pero uh, kulang yung uh, naging performance and uh, talagang hindi po one hundred percent si Damian Lillard and wala rin talaga ang Giannis Antetokounmpo. So makikita natin na hirap talaga yung Bucks kapag wala si Giannis Antetokounmpo sa lineup. Okay, so nanguna, check natin dito yung uh, scoring guys. So nanguna nga pala dito sa Indiana si Obi Toppin at uh, Tyrese Haliburton. Okay, so si Toppin meron siya twenty-one points. Samantalang si Obi Toppin naman is meron siyang uh, twenty-one points, seventeen points naman si Tyrese Haliburton. Okay, so samantalang sa Bucks naman, okay, so nanguna dyan, okay, si uh, Bobby Portis Junior at uh, Brook Lopez with twenty points each. Samantalang si Khris Middleton with uh, fourteen at uh, si Damian Lillard naman with twenty-eight points. Okay, so dahil sa uh, pagkatalong ito ng Bucks, laglag na sila sa playoffs and uh, abangan na lang natin sila next year. Samantalang mag-a-advance naman ng Pacers at waiting sila sa manalo sa laro ng Philadelphia seventy-sixers at New York Knicks, which is ongoing ngayon, uh, guys. Okay, so abangan natin kung sino makakalaban ng Pacers, Knicks ba or Sixers. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood.